Good morning!
Morning.
Good morning, Kuya Ace. Is Kuya Ace? I'm Kuya Ace. Yes, what's your name?
Atalia.
Atalia and Daddy and
Atalia.
Nurse Daddy, Nurse Talia, Nurse Mili, Nurse Mami.
Mama. Yung luma naming vlog. <laughs> So, good morning, guys.
Money.
Another day na naman.
Ah.
Yes, anong vlog natin for today, Kuya?
Arno.
Ano?
Arno.
Ar
I don't know. Oh, we're going to...
Costco. Hello, kids.
Yay!
Like my channel, subscribe.
<laughs>
Give me subscribers.
Yay! Thank you.
Shoutout mo yung mga friends mo, Talia. Shoutout.
Shout out. K K K.
Yay! So guys, pupunta kami Costco, bibili kaming bigas. Yung bigas na nabili namin, kung nasusundan niyo yung vlog namin guys, dun sa Publix, yung kulay green na ano, na sako, dun na nabili namin sa Publix grocery. Ano, matigas, hindi ko gusto.
Huwag hug.
Oh, buhaghag siya guys.
Pang karinderya.
Yeah, kaya kaya ayaw ko.
Feels like in the Philippines.
Pang end. <laughs> Hindi mo, grabe, mas matino pa sa Philippines na ano.
Hindi ah. Ganun yung mga kanin sa karinderya eh.
May mayroon, mayroon matigas din sa ano, lalo.
Hindi. Eh, sa'yo siguro gusto mo buhaghag.
Pero pag dinurado, Ben, malambot yun kahit mal ma-
Gusto niya buhaghag. Hindi ko nagustuhan yung ano nila.
Grabe, umulan na dito.
Yeah, makulimlim pala guys. So, hindi ko nagustuhan yung ano, yung bigas. Papalitan namin. Hindi na may tatapon. Nahaluan na lang namin yon para ano. Kasi pag yun, matigas talaga, tsaka buhaghag eh.
Vlog.
Yes, bigas kami sa Costco. Yung dati namin binibili.
Yun lang bibili namin, guys.
Oo, <laughs> tingnan natin. Tapos ano kasi guys, kahit ano, lagyan ng madaming tubig yung bigas na nabili namin sa Publix, hindi pa rin umiibig eh.
I love mommy.
Ayun, so ayun. Or hindi, dahil malamig din siguro.
Hindi lang kasi iniinit eh. Pag iniinit yun, lalambot yun eh.
Ah, di ko lang. Pero hindi, iba talaga siya sa nabibili namin guys na ano sa Costco. So yun na lang. Mas mura pa dun. Mas mura.
Mura pa doon.
Ayun, so samahan nyo kami for today's video.
Ah.
Breakfast muna pala.
Oh my yes.
Gali.
Good morning, kain. Same, same ang order.
Ayan, so. Ayan.
Ayan na, nasa Costco na kami. Yung malaki talaga, oh.
My boy, my boy, my boy.
<laughs> Oh, let's go na, ma. Ano, Daddy?
Stop, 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 stop.
Ano, nakasale, oh.
Yan.
No, no, no.
twenty-one fifty-nine.
I gave us some run.
Sige, tatlo.
Excuse me, eh, talo.
I gave us some run.
Eh, don't move, baby.
Apa?
Naku, malalaglag yan dyan. Tatatluhin ni Daddy. Oh, let's go na.
Uh, yeah.
Ayan, Daddy, ang favorite ko. Grabe naman kung makadami.
No, no.
Tatlo.
Ilan?
Hindi, dalawa lang siguro.
Dalawa.
Galit na galit na naman siya.
Oh no, like, oh no.
<laughs> twelve point four nine na lang kasi. Ayan. Ito, five point nine nine, Daddy. Ubus na naman yung ganito ko. Pinang-i-spray ko kasi sa mga ano eh, gamit ko galing sa work.
I go. Ako na, ako na magagay. Para mas, para mas may, meron pang space.
Mm. Okay, ikaw mag-plan.
Yeah. Okay.
Pasta man yun.
Ay, yung pasta, oo.
Ah, uh, I ako drive stop.
Oo, buti pinaalala mo.
Wait lang, wait lang yan.
Ito, to, to, to. Ito. Mahilig kasi si Atalia eh, oh. Sa spaghetti, nine point nine nine. Tignan mo, mabigat. <laughs> Akin na. Si Mama.
We ate is ready.
Thank you. Ito, eight seventy-nine.
Wala sila ibang ano, flavor.
Tingnan natin expiration.
Yes.
Rice.
Ayan na yung rice.
Go.
<laughs> Andun. Ayan. Ayan, pangmalakasan, eleven point six nine.
Go. Go. Ano,
Tatlo, apat.
oh. Ay, mag-sit down kami. Mag-sit down.
Isa pa.
Sit down tayo dito.
Tatlo lang.
Okay.
Yan na, naglaro na sila.
Ace, okay na yun. Ah, sit. Sige, alis ka dyan. Alis ka dyan, alis ka dyan.
Ouch!
Okay. Oh, no, no.
Naano ko ng gulong ga.
Ay, kasi malikot.
Okay.
Yan.
Okay na.
Kumuha si Daddy ng Jasmine.
Oh, I'm this.
seventeen point nine nine. Bali, apat na sack na yan.
I'm this, bro. I'm the raw.
<laughs> Kumuha si Daddy ng whey, sixty-one point nine nine. Vanilla?
Ito, mas mura.
Mas mura yung chocolate eh, forty-nine ninety-nine.
Ito, clean protein. Ah, ma-dirty siguro to. Clean eh.
Bakit pinagkaiba? Dirty and...
Ay, ito yung Kirkland.
Ah, may Kirkland, forty-nine.
Subukan ko to.
Oh, subukan na lang daw niya yung forty-nine ninety-nine.
Wow.
Binalik niya yung sixty-one.
Ano yun kasi?
Ito.
Gatas ni Daddy.
Ba't ako gatas to?
<laughs> Big boy na.
Sino, sino, boy, sino,
Hindi, pwede ka pala. Meron tayong gatas ng pambata.
my boy.
Yung chocolate milk mo, baby.
Ba ba't hindi ako pwede yan?
Pang-adult yan.
Hmm. Ako dyan.
Yan.
Huwag dyan, huwag. Lahat naman dito sa baba is.
ten point nine nine.
Ganun mag-arrange.
Naku, wala na akong space.
Vegetable oil.
Marami pa yan is.
Ito, Daddy, nine point nine nine.
Ah.
I want that.
Oh, you choose your dress for your birthday daw.
Um, I want
Ayaw niya, blue talaga siya. seventeen ninety-nine yan, guys. Oh, yan daw gusto niya. Eh, siya na namili eh. Dito na lang, daddy. Ay, wag yan.
I want Elsa.
Pang two years, two yan eh. Like Elsa, ito talaga yung gusto niya. Kanina pa. Pang birthday mo na to ah. Tingin.
Um,
Hmm. Tsaka ka.
Piso na lang kaya.
Nabudol niya ako, ha?
Piso, malaway.
Ayan na, size seven para malaki-laki.
No, ay yung mga Natalie. Oh.
Sobrang laki niyan.
party.
Hanggang dalawang taon. <laughs>
Party for what?
Ah, nabudol ako.
Party for my birthday. Party for
Ah, talaga.
Growth spurt kasi sa Talia.
my birthday.
May ano na siya, may plano na, oh. Gusto talaga niya yung blue eh, kaysa dun sa mga gusto namin ni Mama.
Kasi I like Elsa.
Meron na siyang ano, meron na siyang sarili niyang desisyon.
Wait lang.
Oh, let's go.
Kailan, ilan days yata tayo for birthday?
Six months pa.
Six months.
July pa, July thirty-one.
July, August.
Actually, alam niya, tinanong ko yung month, alam niya. Yung date, hindi niya lang ma-recall.
Ah, okay.
January, February, four, four,
Kuha tayo ng thirteen point four. Ayan, ma, yung blue, ma. Raw shrimp. Yan. Malagay natin dun, ma.
five,
Magkano yan, Daddy? eighteen ninety-nine.
four, T, T,
Patingin. Dito, Daddy, dito.
One kilo.
four, zero,
Four pounds.
one.
seven point nine nine. Favorite ni Mama. Namin. Kaya mo? Akin na ako di kaya. <laughs> Talagang para sa kape niya, para sa kape niya.
Laki, ano? Ha? Ang laki ah.
<laughs> Ay, si Atalio.
Wala bang mas...
Ayan na si Mama. Meron na.
Ah.
Oh, let's go, guys. Sarap, Isa.
Oh, stop.
eight point eight nine.
Yay! Malu.
Magkano yan? eight point three nine.
Hindi ko alam.
Titigil mo ba ako? No. Titigil kita ulit.
No.
eight point three nine.
Okay.
Dalawa kinuha ni Daddy.
Oh my God.
Oh, let's go.
Oh my God.
Ah!
Ito, guys, eleven point four nine. Mabigat-bigat siya. Parang Downy. Fabric softener nila. Ito. Kumuha kami ng tilapia ni Mama, seventeen seventy-two. Kinuha namin doon. Mga mistiso.
Ang dami.
Ayan yung ribs. Sige, Mama. twenty-one. Kaya mo? Ala, nabutas mo na. Ikaw ba yan?
Ako ba yun?
<laughs> Nabutas. Okay na yan. Ah, dito mo nalagay.
Hindi, kumuha tayo ng...
Anong part ba yan? Pork loin?
Oo, pork loin, back ribs. Ito yata yung inaano, iniihaw. Kuha tayo isa. Ito, eighteen.
Hindi ba pa pork chop yan?
Yeah.
Hindi, Dad. Pang ano siya, back ribs. Oh. Pang, ito siya, Dad. Oh, tiga mo. Oh.
Ah.
Ito ba yun? Parang ito yun.
Kaya tayo
Try lang natin. Ito naman yung may flavoring na seasoned. Okay lang mga ito seasoned na.
thirty-one point three two.
Wait lang.
Pistachio, fifteen point nine nine. Tsaka kumuha pala ako ng tissue, guys. Di ko lang alam kung magkano eh. Tingnan na lang natin sa resibo yung Kleenex na yan. Ano yun? Kuha ka? Magkano yan? Ayun na, parang seven.
seven seventy-nine.
seven point nine nine. Napagod.
Italia.